Hello po sa inyo mga kajansky at narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, May 24, 2025. At kapag kayo naman po ay tataya, pwede nyo pong usalin ang isang orasyon na ito na makita nyo po sa larawan. Sambitin nyo lang po ito ng 3 beses sa pamamagitan po ng inyong mga isipan. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. At kung kayo naman po ay merong pinapangalaga ang mga numero na lagi nyo pong tinatayaan, subukan nyo pong i-mix, i-combine ang mga numerong ito, okay, sa inyong mga lucky number base sa inyong mga zodiac sign. So, depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, sumisingit ang matinding init kapag tag-ulan. Huwag mong hayaan na masingitan ka ng tukso. Gayon din, huwag mong kalimutan na pwede nitong masira ang iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 18, 20, 25 at 33. Para sa mataong Taurus, hindi ka makikinig sa mga payo sa iyo ngayon. Ang totoo, walang sinumang pwedeng makialam sa taong nagmamahal kahit pa mali ang kanyang pagmamahal. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 19, 20, 31, 36, 40 at 42. Para sa mataong Gemini, iyong iyo ang araw na ito. Ngayon ay binibigyan ka ng kalayaan ng langit kung saan ay pwede mong iguhit ang iyong kapalaran. Kapag nagawa mo ito, ang mga ambisyon mo sa buhay ay isa-isa nang matutupad. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 15, 20, 23 at 34. Para sa mataong Cancer, bilisan mo ang pagdidesisyon. Mauubos ang mahalagang oras mo sa kaiisip ng solusyon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 19, 23, 30, 38 at 41. Para sa mataong Leo, hindi maganda tingnan kung wala kang ambisyon. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 25, 28, 35 at 42. Para sa mataong Virgo, pwede ka namang umatras kapag alam mong mapapahamak ka. Bakit ka makikipagsapalaran sa wala na rin namang magandang kauuwian? Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 18, 20, 21, 26, 27 at 31.
Para sa mga taong Libra, huwag mong asahan ang mga taong wala namang kwenta. Gumising ka sa katotohanan dahil hindi maganda na tinataya ng tao ang kanyang sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 14, 16, 25 at 27. Para sa mga taong Scorpio, patuloy kang sinubaybayan ng langit. Huwag mong akalain na ikaw ay pinabayaan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 21, 26, 30, 32 at 41. Para sa mga taong Sagittarius, muling bibilis ang takbo ng mga pangyayari. Mapag-iiwanan ka kung mananatili kang nag-aalinlangan. Huwag kang matatakot. Simulan mo na ang gusto mong abutin dahil tiyak na ito ay mapapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 15, 17, 27, 28 at 38. Para sa mataong Capricorn, minsan ay kapalaran mismo ang tumatapos sa maling nakasanayan. Tanggapin mo ang mga pagbabago sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 11, 16, 27, 34 at 42. Para sa mga taong Aquarius, magdahan-dahan ka. Totoo sa buhay ng tao na ang sobrang kabilisan ay pinagsisisihan. Pag-aralan mong mabuti ang mga susunod mong hakbang. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, 12, 21, 26, 29, 30 at 33. Para sa mga taong Pisces, mas maganda talaga kapag malakas ang loob mo. Subalit minsan, gaya ng nangyayari ngayon, ang sobrang lakas ng loob ay maaaring maging sanhi ng iyong kabiguan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 15, 26, 30 at 32.